Isa lang. Single mom, tama?
Opo.
Totoo ba yung sinasabi nila na masasarap yung mga single mom?
<laughs> Hindi ko alam, siguro.
Ha? Ano ang rason bakit nasasabi nilang masarap ang single mom?
<laughs> Hindi ko alam, sir. Hindi ako dapat magtatanong, 'di ba? Kasi sa ano, sa yung lalaki kasi yung mga lalaki, bakit gusto nila ng single mom kaysa dalaga, 'di ba?
Hindi ko pa na-experience eh. Bakit ka nandito sa Live 2.0?
Gusto ko lang. <laughs> Gusto ko lang manood, ano, umakyat.
Gusto mo manood, pero bakit napunta ka sa itaas?
Huh?
Oh? Nasa live ka na, ma'am. Nasa taas ka na. Hindi ka lang basta nanonood. Ikaw na yung artista ngayon, oh.
Lo, stirred, stirred.
Ha? Huwag ka magbasa ng comment. Ako, intindihin mo. Parang tanga ako dito.
Sorry po.
Ang lagay ba'y sorry na lang? Pag ako nagkamali, walang kapatawaran? Ganyan kayo eh, no? Pag lalaking nagkamali, paulit-ulit.
<laughs>
Kayo isang sorry lang tapos okay na agad, ganon?
Pwede. Pwede naman yun ah.
Wow. Taga saan ka?
Ano, Zamboanga del Norte.
Zamboanga. Zamboanga del Norte. Malayo si Mercedes?
No, siya yan Zamboanga del Norte.
Baka Del Sur siguro yung ano, Mercedes.
No, banda sa Dipolog.
Bisaya ka?
Opo.
Lami.
<laughs>
Ha?
Lamig Sudan.
Hindi. Lami kumuton, lami paakon.
Sudan. Di naman nauso ng paak, sir.
Mapaakon? Ay, ay, ay. Dili na uso pero lami na, ma'am. Kaya mo paak ka sa akuan.
No.
Hmm? Nakatilaw ka na, ana.
Wala.
Mapaak diri, mapaak didto. Tirik mata mo.
Wala, sir.
Wa katilaw ana, ma'am.
Wala, sir.
Kanang gipaa ka diri ah, gipaa ka didto ah.
Tilawan Tilawan pa lang.
Tirik imong mata ha.
Tilawan pa lang.
Naa ka na kuan, perspective ba? Naa ka na Kinsa ba yung tilawan?
Secret.
Secret. Lagi ka bang nanonood ng live ko?
Opo.
Thank you ha. Sige, balik ka na lang kapag naghahanap ka na ha.
Sige po.
Oo, parang may lindol hanggang ngayon eh. May aftershock sa bahay nyo. Thank you, ma'am ha. Single ma'am. Okay. Bye.
Bye-bye.